Hello guys, ngayon naman po ay ipapakita ko sa inyo at ang isinalaysay ni nanay kung paano siya nawalan ng paningin, kung anong ginawa sa kanya ng kanyang employer, kung bakit siya ay tuluyan ng nabulag. Kaya nanggagalaiti ang mga senador sa kanyang naging karanasan. So panoorin po natin ang kanyang mga salaysay.
Si Sir Jerry. Sir Jerry kagad ang tawag mo?
Hindi po. Dito ko lang po nasabi yung Sir Jerry.
Ah, okay. Sige, sige.
Si Manang Elvie, yung mga kamag-anak nyo, nung nalaman nyo po ito, kailan? Sino magsasalita?
Ito po.
Opo, kayo po si... Nanumparin kayo kanina, no? Sige. Kailan nyo ho nalaman ang sinapit ng inyong kapatid o ano ho nyo?
Kapatid.
Kapatid. Kailan nyo po nalaman? Pero lumapit-lapit ho kayo ng kaunti.
Ako po si Baby.
Wala ba ho kayong upuan? Wala kayo?
Meron po.
Oho. Urong tayo konti, Attorney Gambol. <clears throat> Nung nalaman nyo ho, sinundo nyo o paano ho nakabalik ng Batangas si Manang Elvie?
Yan daw po ay inihatid ng amo doon sa...
Tanong sa iyo kung sinundo mo pa.
Sinundo po namin.
Hatid ng amo sa?
Sa apartment po nung anak.
Yung anak na nasa Batangas City.
Po.
Bakit? Naguhugas kamay na yung amo? Ayaw madawit? Anong dahilan?
Ang sabi daw po ay ipapacheck up. Pero nung dumating po, hindi naman po siya pinapacheck up.
Manang Elvie, sinabihan ba kayo ng amo niyo na ipapacheck up kayo?
Opo.
Dahil nagreklamo kayo, may iba na kayo nararamdaman.
Yung ito, ganito na po ako, wala na ako di na po ako nakakakita. Ang sabi niya po sa akin ng amo ko, "O, at LB, mag-ayos-ayos ka ng gamit mo at ipapacheck up kita sa Batangas."
Pina-check up po kayo?
Hindi po.
So iniwan kayo doon sa anak, dating doon sa anak, sinundo kayo ng kapatid niyo.
Opo. Opo.
Paano nalaman ng kapatid niyo na nandun na kayo?
Eh, gumawa po ng paraan po yung katulong sa bahay ng anak.
Anak. Ah, yung Para makontak yung kapatid niyo. Noon lang kayo nagpangipangita.
Opo. Opo.
Tapos kinupkup na kayo ng mga kapatid niyo.
Opo.
Tapos dinala na kayo sa ospital. Nagpa-check up? Hindi pa rin.
Hindi. Hindi pa po, hindi pa.
Pero ang alam ko na check up na kayo eh. Sino ba ang doktor na pwede magsalita? Sa Batangas Medical Center. Sino ho pwede? Doktor Maglona? Ano ho ang kalalagayan ngayon ni Manang Elvie? Sa pagsusuri niyo po, mamaya kukunin ng kumiting ito lahat ng mga medical certificates na sang-ayon sa inyong pag-check up. Nagka-check up tayo ng buto, nag-check up po tayo ng ulo, nag-check up tayo ng mata, nag-check up din po tayo ng dental. Ano po ang nakita niyo po?
Good morning po, Mr. Chair. Upon examination on June 29, 2023 at 3:25 p.m., The patient came in the ER and then with the complaint of domestic abuse. Time of incident is unknown, date of incident is unknown, place of incident is unknown. Upon physical assessment po, sir, there were multiple healed facial scars, cauliflower ear na bilateral, multiple healed neck scars, multiple healed scars on the upper extremities, and multiple healed scars on the bilateral legs po, sir.
So, ang ibig sabihin, minaltrato.
On the case of the patient, sir, we can't corroborate if it is because of ano po, sir, of abuse, sir. Pero those were our findings po, sir.
Na may mga scar, bali ang tadyang, bali ang buto, bali ang ribs, ano ba?
Upon initial assessment po, sir, is physical exam lang po, sir. The patient came in for ano lang po, medical legal assessment lang po, sir.
May ba, nabasa ko lubog ang shoulders.
Sa ano po, sir, sa ortho assessment.
Ikaw ba, sir, ang nag-examine?
On the initial assessment po, sir, on ano, June 29.
Ikaw ang nandun sa ER.
ER po, sir.
Tapos yung ibang specialized examination sa mata.
It happened last Tuesday po, sir.
Oh, sino po yon? Sino po yon? Kayo po, Doktora Irene Oloroso.
Good morning po, Your Honor.
Opo, magandang umaga.
Yes po. We saw the patient. I saw the patient last August 15.
Ophthalmologist po kayo.
Opo.
Opo.
Yes po, Your Honor.
So, August 15, bago lang.
Yes.
So, yung dalawang mata, lagot ang retina, may trauma.
Last week po. Actually, Your Honor, yes po, yung left eye po niya, phthisis bulbi na po, no?
Ano ibig sabihin nun?
Wala na, nag-shrink na po yung mata, non-functional na, non-seeing eye na po talaga.
Sa, dahil po sa natural po yon o may,
Pwede po, may mga other causes din po, but it could also be trauma. Pero pwede din po,
ano ba ibig sabihin ng trauma? Pinukpok?
pwede pong accident, no? Pwede pong nabutas siya previously, tapos hindi na na-repair, tapos kusa na lang siyang nag-shrink.
Manang Elvie, na-aksidente ba ho yung mata nyo?
Hindi po.
Paano ho kayo nabulag? Na ano ho nauna nabulag? Kaliwa o kanan?
Yung pong kaliwa.
Paano ho na nawalan kayo ng paningin?
So, hindi po, suntok-suntok po.
Tinusok? Pinukpok?
Mr. Chair, Doktora, is there
Yes, Sir, Senator Estrada.
Yes.
still a hope that she can regain her vision?
On the left eye po, sir, wala na po talaga, no? Yung left eye niya.
Sa right, may pag-asa pa.
Yung right, sir, poor prognosis po kasi madami siyang problem, sir, from the front, pati yung likod ng mata. So, madami po siyang kailangan gawin, but actually, sir, we explained din to the patient na poor prognosis na po talaga.
For prognosis.
Maliit na lang po yung chance na makakita siya.
Pero may chance ah.
Maliit lang po, sir. Opo.
Ophthalmologist kayo.
Opo, Your Honor.
So, ano, kailangan operahan?
Saan?
Ganon?
Ang initial na plan po namin to the patient, Your Honor, is first to remove the cataract, no? May cataract po kasi siya. Then, it's a staged procedure. We will reevaluate after the surgery, Your Honor, kung kakayanin ng mata niya. We cannot do, Your Honor, one sitting na surgery kasi ang problem niya, Your Honor, pati cornea niya may problema, pati po yung retina niya may problema. So, baka lalo siyang mag-shrink din yung right eye niya. So, we have to wait for some time kung kakayanin niya yung first surgery, which is the removal of the cataract, Your Honor, sa right eye.
Ikaw ba mismo gagawa ng procedure?
Yes po, Your Honor.
Alright. Sa anong hospital ka?
Batangas Medical Center po, Your Honor.
You have done this before.
Yes, Your Honor, but not this severe, Your Honor, kasi ang problem po natin, Your Honor, with the cornea, no, maga na din talaga siya. So, yung mismong parang kristal ng mata niya, magang-maga din siya. So, dinadahan-dahan namin. And we refer the patient, Your Honor, sa service consultants namin na specialized dito. And gusto rin niyang makita, Your Honor, para if ever kung ano yung mas magandang plan for her, alisin yung cataract, if we can put a lens ba or hindi na po, depende pa rin po yun kasi as of now talaga maga yung mata niya. So baka pag inalis namin, Your Honor, yung lens niya, magtuloy-tuloy na po yung problem niya sa mata niya, mag-shrink na din yung right eye. As of now, Your Honor, yung right eye po niya, light perception na lang, ilaw na lang po talaga. So halos wala na rin po siyang makita, Your Honor.
Pwede ba sa PGH yan? Mag-collaborate?
Pwede po, Your Honor. Mas complete po sila doon, Your Honor.
Manang Elvie, payag kayo sa Maynila kayo gamutin sa PGH, Philippine General Hospital?
Opo, opo.
Ayun.
Kahit saan po, basta lang po magaling po mata ko. Gusto ko lang po makakakita.
Di ba, Aling Elvie, di ba nagkausap tayo doon sa programa, doon sa aking ano, show sa Facebook?
Opo, opo.
Ano sabi ko?
Tutulungan niyo po ako.
Na sa PGH, masasagutin na namin ni Senator Raffy tsaka ni Senator Tolentino yung pagpapagamot ninyo.
Opo. Opo.
Ha?
Salamat po, salamat po.
May balik lang ang inyong paningin.
Tingin.
Opo, salamat po, salamat po sa inyo.
Ha? Sige, wala na kayo intindihin sa gastos. Basta pa-opera namin kayo kung sakasakali kailangan kayo operahan.
Opo, salamat po, salamat po.
Balik ako kay doktora. Yung ibang mga organs, internal organs, damage, no damage. Sino ba nag-examine pa na iba? Yung lungs, kung ano man, puso,
Good afternoon po. Sa mukha po ako nag-examine at saka sa ulo. Puro po mga peklat po yung nakita na namin.
MRI, MRA, ano?
Wala pa po. Hindi pa po. Nag-request po kami ng CT scan. Yung nakita lang po namin sa examination, yung puro po peklat yung dito sa noo.
Brought about by severe head injury.
Opo, injury po yan. Due to injury po yan.
So, yung findings nyo, were this given to the police?
Ay, hindi pa po.
Wala pa.
Nasa records po kasi yon.
Oo.
So they have to request for it.
So aside from the eyes, wala na kayo. Yung dental, yung dental.
Yung dental kami na rin po kasi ENT.
So yung dental, kusaban na bungi siya o talagang binangga yung ngipin niya sa isang matigas na bagay?
Hindi po makikita yon kasi ang ano po eh kulang na po ngipin niya, yung iba po may basag po.
Anong LB, paano ho nawala yung mga ngipin niyo?
Sa pagsuntok po, pagsuntok ni suntok nila po.
Nataw ba kayo ng isang matigas na bagay o inumpog kayo sa
Hindi po, sinuntok talaga po.
sumuntok?
Yung pong babae.
Babae, yung asawa ni Mr. Ruiz.
Opo, si Ate Franz.
Hindi naman kayo lumalaban noon. Talagang,
Hindi po. Tinatakot po niya ako eh. Binubugbog po lagi ako.
totoo ba yun? Pag binubugbog kayo, hawak pa kayo ng isang anak?
Hindi po, inuutusan lang po. Ikaw nang bahala dyan, kaya TLB mo, sabi po ganun.
Pinabubugbog din kayo sa iba.
Opo.
Hindi naman kayo nalalaban, hindi kayo naiwas.
Hindi na po. Hindi po.
Kasi wala na kayong lakas.
Opo.
Pinapakain ba ho kayo doon?
Pag, minsan po, pag may tira sila, pinapakain po sa akin.
Ilang beses kayo pakainin sa isang araw?
Tatlo po.
Tira-tira nila.
Opo, pag tira-tira nila po.
Pero walang sweldo.
Wala po.
Ito, may litrato rito. Nakain ka, oh. Sa labas. So, ito ba yung bahay nila o saan to?
Po dito po sa atin po.
Ah, sa bahay na ng ate mo. Itong nakakain ka na maayos dito.
Opo.